Sa videong ito, pag-usapan natin kung paano i-check kung nasa tamang level ang ating mga engine oil.
Tuwing kailan at bakit nga ba natin kailangang i-check ito?
Ano yung mga kailangan natin gawin kung sakali mang sobra or kulang yung level ng ating mga engine oil. Kasama na dito yung standard at step-by-step process ng pag-check ng ating engine oil at kung kasya or pwede ba yung dipstick ng Honda Click one sixty sa version two at version three. So yung nasa harapan natin ngayon yung Click version three ng aking kapatid at si Pindot, Click one sixty.
Actually, parehas na po silang kailangang i-change oil. Dito sa version three po natin, malapit na po siyang mag five hundred. So malapit na po yung first change oil niya. At dito naman sa Honda Click one sixty natin, lumitaw na yung oil change indicator. So two thousand kilometers na magmula nung last change oil na, kaya need na rin palitan ito soon.
So ngayon para sa video na ito, alamin po natin kung paano mag-check ng oil level ng ating mga motor. Kasi bukod po sa pag-change oil, hindi po natatapos doon yung gampanin po natin sa ating mga motor. Kailangan din po nating i-check kung nasa tamang level pa ba ito, kung kulang ba or sobra ba. Nang sa gayon po, smooth pa rin po yung andar ng ating mga motor at wala pong maging problema.
So para po sa mga nagtatanong kung kailan po yung pinaka-ideal na pag-check ng ating mga engine oil level, may tatlong phasing lang po tayong dapat tandaan. Una, mag-check po tayo ng engine oil level pagkasalin po ng bagong langis. Dito maiiwasan po natin na masobrahan po yung oil na maisasalin po natin. Also, kung kulang yan, mareremedyohan pa po natin. Pangalawang pag-check is sa kalagitnaan ng interval ng pag-change oil natin. Halimbawa, two thousand kilometers odo bago tayo mag-change oil. Sa one thousand kilometers odo, check lang natin kung nagbawas ng langis yung ating mga motor. At para kung sakali man ay madagdagan po natin siya ng kinakailangan niyang oil. Last spacing is bago po tayo mag-drain ng ating mga lumang langis. So okay din na silipin po natin kung marami po yung nabawas bago po natin i-drain yung oil natin para alam po natin kung may problema po na nangyayari sa ating mga makina. So ngayon baka naman po may magtanong, pwede po bang sobra na lang yung langis na ilagay para kung sakali mang mabawasan yung langis is may pondo na po yung ating mga makina. So para may idea rin po kayo, ito sagutin na natin kung bakit kailangan nasa tamang level lang yung engine oil natin. May masamang epekto po kasi kapag sobra yung oil natin at kulang yung ating mga engine oil. Simulan po natin kapag sobra po yung engine oil natin. Sa loob po kasi ng ating mga makina ay may certain level lang or certain na space yung ating mga engine oil kung saan kapag nasa tamang level siya ay malulubricate niya ng maayos yung mga pyesa sa loob ng ating makina. At kapag po napasobra yung ating mga engine oil ay nagke-create po siya ng parang bubbles, parang binabating itlog na kung saan kapag nangyari yon is parang nagkulang na rin po yung ating mga engine oil at hindi niya po malulubricate ng maayos yung mga ilang parts dahil nga naging bubbles na yung mga ilang content ng ating mga engine oil. So pag nangyari yon, magkakaskasan na bakal to bakal dahil hindi na nalulubricate at masisira na po yung mga parts sa ating mga engine. Also, pag sobra yung engine oil natin ay nagke-create or nakakagawa siya ng sobra-sobrang pressure at umaabot na siya sa mga parts na hindi naman kinakailangan ng oil kagaya ng combustion chamber natin kung saan sumasabog yung hangin at gasolina na pwedeng makabawas sa performance ng motor natin. Also, yung malakas na pressure ng sobrang langis ay pwedeng sumira sa mga oil seal sa loob ng ating mga engine at dahilan para magkaroon ng leakage ng oil sa ating mga crankcase.
Actually, may labasan naman po yung ating mga oil, which is dito malalaman po natin na sobra yung mga oil natin kapag meron pong lumalabas dito sa ating oil breather tube na langis. So yung breather po ng ating crankcase, diretso po yan pupunta dito sa airbox at tutulo po yan papunta dito sa ating drain tube dito na malinaw. Ayan o, kung makikita nyo dito, may konting malinaw na liquid sa loob, which is yan po yung sobrang engine oil. Siyempre kung sobra-sobra na yung oil na nandito, hindi naman po niya agad mailalabas dito sa ating mga breather tube yung mga sobra-sobrang langis. Kaya naman syempre yung need natin gawin is bawasan yung oil na nandito. So mamaya ituro ko sa inyo. Ngayon naman kapag konti yung oil or kulang yung oil na nandito sa ating mga crankcase or dito sa ating mga engine, magiging kulang po yung lubrication ng ating mga parts dito sa ating engine at magkokos na parang may maingay ng konti dahil nagkikiskisan po siya bakal to bakal. Kumbaga hindi nga po nalulubricate lahat ng parts, kaya naman po minsan kapag umaandar tayo hindi masyadong smooth or may tumutunog na ng konti. Parang may kalaskas dahil nga hindi nalulubricate ng maayos at kulang yung oil natin. So sa case na yun, kapag kulang, syempre dadagdagan lang naman. So ngayon, ito na yung pinakatanong natin. Paano natin malalaman or paano natin mache-check kung sobra ba or kulang yung langis na nandito sa ating mga motor? So para po dyan, magre-rely po tayo dito sa ating mga manual. At syempre sisilipin po natin yan dito sa dipstick, which is yun naman po yung purpose ng dipstick natin, ma-check yung level. Also, dyan, dyan din po natin nilalagay or dyan po yung intake ng ating mga oil. So for standard na pag-check ng engine oil level, magbase na po tayo dito sa ating mga manual. So dito number one step, the engine is cold. Kung malamig yung makina natin, katulad nito, medyo malamig, hindi pa na-start, idle natin siya ng three to five minutes. So start lang natin siya ng mga three to five minutes. Also, center stand na rin po natin na naka-upright level para nang sa gayon, Maiwanan po natin. At also, pag nagme-maintenance po tayo, kailangan talaga naka-center stand po tayo. Start tayo eleven sixteen, so eleven seventeen na, mga eleven nineteen patay na natin. So yun, eleven nineteen na, na-idle na natin ng mga three minutes, patay na po natin siya. So next step po natin is place your vehicle at center stand. So naka-center stand na po tayo. Remove the oil fill cap or dipstick and wipe it clean. So yung tinutukoy na oil fill cap or dipstick po natin is nandito sa part na to. Pare-pares naman yung itsura niyan sa mga motor. Kadalasan katabi po yan ng radiator or ng magneto po natin. So dito sa part na yan, gamit po tayo ng pliers kung hindi po natin siya makamay. So yung ikot po natin sa kanya is counterclockwise. So ikutin lang natin. Ayan. Pag naluwagan na natin, pwede na natin kamay niyan. Ayan, ngayon nabuksan na natin. Ngayon, tignan natin yung manual. So dito sa manual sabi, remove oil fill cap dipstick and wipe it clean. So ibig sabihin, pupunasan po natin siya. So ayan, tanggalin lang natin. Kung makikita nyo, basang-basa po siya. At may, at may oil po siya dito sa bandang ilalim. Pero hindi pa po tayo magbabase dyan. Kailangan po muna natin siyang i-wipe it clean or punasan natin siya. Sa case natin, uh, puting basahan or wipes yung ginamit natin na medyo tuyo. At pupunasan natin siya ng buo. So yung punas natin from dito sa top papunta sa baba. So hindi lang po yung pinakailalim. Punasan natin siya para tuyong-tuyo po siya. Kasi mamaya titignan po natin yung level, oil content. Ngayon, pag na-wipe it clean na po natin or nalinis natin, natuyo natin, natanggal natin yung oil content. Next step po natin, sabi dito sa manual, uh, insert the oil fill cap until it sits but don't screw in it. So ibig sabihin po nito, ipapasok po natin itong dipstick natin pero hindi po natin siya i-screw, hindi po natin siya ikot. Kumbaga ipapatong lang po natin siya. Patong po natin. Ayan, pinatong lang po natin. So bago po natin siya hugutin, check that the oil level is between the upper level and lower level. So yung tinutukoy po doon is dapat nasa in between po ng dipstick natin yung oil na makuha natin. Dito sa part ng dulo, makikita po natin yung upper level at lower level. Itong part na yan na parang waffle yung itsura. So pagkahugot po natin, dapat nasa pagitan lang po ng level na yan yung oil po natin. Pag nandun lang po siya sa pagitan na yon, ibig sabihin, tama po yung engine oil content or yung dami ng oil na nandito sa ating makina. So take note, pinatong lang natin at huhugutin na po natin siya. Pagkahugot po natin, ayan, wait lang ah. Ayan, focus po natin. So ayan, dito sa part na to, nakikita natin lumagpas siya ng konti. Parang tumulo na lang eh. Lumaplis na lang pero dito sa likod wala eh. Ayan, recheck natin kasi dito parang tumama na lang sa gilid eh. Recheck po natin siya ulit. Pasok ulit natin siya. Pasok natin. Ayan, huwag natin padaplisan sa gilid. Pasok natin, patong lang. Tapos, pagkapatong, huwag po natin i-screw ah. Pagkapatong, angat po natin.
At pagkaangat po natin, ayun, makikita po natin na yung oil po natin is hanggang doon. Tumatama talaga siya sa gilid eh, ayun, oh. Tumatama lang siya sa gilid pero hindi to, wala naman, oh. So ibig sabihin, nandito lang po yung oil level. Recheck pa natin one time, last time. Third check, para ma-assure lang natin na tama yung pagkahugot natin. Dumadaplis siya sa gilid eh. Ayan, dahan-dahan tayo. Ayun. Talagang meron dito sa isang side. Pero kung titingnan natin dito wala. So ibig sabihin yung pinaka-level ng oil natin is nandito, tama lang sa upper and lower level ng ating mga oil. May dumadaplis sa gilid oh. Pero sa likod wala naman. So ibig sabihin tama lang yung level between upper and lower level nitong parang waffle. Yung purpose po kung bakit parang waffle yung shape niya, parang may X X, para mahakot niya po yung mga oil na nasa loob. Pag wala po yan, dudulas yung oil natin. So sa case natin, tama po yung content ng engine oil ng ating mga motor. So wala po tayong dapat gawin about dito sa engine oil natin. Kung yung case nyo po is kulang yung oil ng inyong mga motor, halimbawa wala po siyang nahakot or nandito lang siya sa lower level, or in case na wala talagang nahakot, ibig sabihin kulang po talaga yung inyong mga oil at kailangan nyo po siyang dagdagan. So yung next step nyo, kuha po kayo ng oil, engine oil na tama yung specification. Dadagdagan nyo po dahan-dahan yan. Tapos trial and error po kayo na yung dipstick, pasok nyo, tignan nyo kung umaabot na, umaakyat na. Tapos kung kulang pa, pasok nyo ulit. Ayun, hanggang sa umakma po yung level niya. So ganun po yung gagawin natin in case na kulang po yung ating mga engine oil. Pero kung in case na mag-change oil na rin naman kayo, is i-drain nyo na po yung oil ninyo. Tapos sa pag naglagay na po kayo ng bagong oil ninyo, doon na po kayo magsukat. So ito para hindi doble-doble, kasi kung susukatin nyo yan, itatama yung, yung level, tas mag-change oil din naman kayo, is ganun din. So i-drain nyo muna yung oil sa pinakailalim, sa drain bolt natin. Tapos pagka-change oil nyo, doon na po kayo mag-check ng inyong mga dipstick. At kung in case naman, ito, case naman na sobra po yung inyong oil, halimbawa umabot po yan banda dito na, so ibig sabihin super sobra na po yung content ng oil ninyo. Actually may nakasulat naman po dito sa kailangan po nating ilagay. zero point eight liters lang yung kailangan nating ilagay, uh, after po ma-drain ng ating lumang oil. Yung iba po kasi kala nila sa isang lalagyan is zero point eight liters lang po yung content nun. Tandaan nyo po sa mga oil container, meron pong one liter doon. Baka malito po kayo. Kailangan nyo pong magtira ng two hundred milliliters kapag one liter po yung binili nyo para zero point eight lang yung malagay ninyo. Pero kung in case nga na nagkamali po kayo na ilagay nyo po lahat doon, ang step po na gagawin nyo is magde-drain po kayo sa drain bolt po ninyo. So yes, tutulo po yung oil, tuloy-tuloy po yung tulo doon, pero tansyahin nyo po na pagbaba, kabit ulit. Kasi sayang naman kung ide-drain nyo ulit siya ng buo, malinis na malinis pa. Mag-drain lang kayo ng konti, tansyahin nyo lang po yung pagde-drain. Pagkababa, angat agad. Tapos, kung sobra pa rin, buksan nyo ulit, tapos drain kayo ng konti, sara agad. Ngayon naman, kung kumulang siya, dito na kayo magdagdag. Paunti-unti na lang para hindi po sumobra ulit. At sukatin nyo po siya ulit dito sa inyong mga dipstick. So pag natapos na po kayo sa procedure sa pagdadagdag or pagbabawas ng inyong mga oil at paglalagay sa tamang level, sara nyo lang po ulit yung inyong mga dipstick ng hand tight po. Kahit hindi nyo na po gamitan ng plies para nang sa gayon sa susunod na tanggal nyo, hindi po kayo masyadong mahirapan. By the way, yung pag-a-add ng oil, nandito rin po yan sa manual. So nire-recommend na kapag kulang yung inyong mga oil, dagdagan nyo po yan. Pero kung sakali mang madalas na po na nagbabawas yung inyong mga oil at sobrang dami na po yung nababawas dito, may problema na po yung inyong mga engine at kailangan nyo na pong dalhin sa inyong mga service center para ma-check kung may problema po sa loob ng makina. Hindi po kasi normal na nagbabawas yung ating mga oil kada araw or every week dahil hindi naman po ganun kabilis magbawas yung oil yung ating mga motor. At galing na rin po dito sa manual na overfilling or kapag sumobra yung oil, nakakadamage po siya ng ating mga engines. Kaya naman okay talaga na nagche-check po tayo ng ating mga dipstick. So after dito kay version three, punta naman po tayo kay Click one sixty. So pangalawang tingin po natin ito ng dipstick para may idea rin po kayo sa ibang unit. Baka akala nyo applicable lang din po yan sa version three. Pero ayan, yung odo po niya thirty-one, nagpapa-change oil na po. So dito medyo marumi na siguro yung oil natin. By the way, sa pagtingin kung marumi yung oil, hindi sa dipstick tinitignan niya na. Yung iba kasi nagbabase sa dipstick, pero dito kasi sa dipstick natin is hindi natin makikita kung malinis or marumi pa yung oil kasi konti lang po yung nahakot nito. Kasi konti lang po yung nahakot nito, so hindi po natin pwedeng pagbasihan yung nahakot niya. Ayan o. Makikita nyo, medyo mamula-mula. Tsaka depende rin sa oil ang dumi ng dipstick natin. Linisin lang din natin to. So dito, same process, wipe it clean lang natin. Mamaya tatry natin to kung pwede to sa Click version two or version three ah. Tignan natin kasi maraming may gusto ng dipstick na to. Dahil nga naman mahaba siya, hindi tayo mahirapang magbukas. Tsaka medyo maporma siya, no? Parang aftermarket yung dating. So yan, tignan natin maya maya. Check lang natin yung oil ni Pindot. Baka magtampo, makalimutan natin. Ayan, so pasok natin. By the way, napainit ko na kanina ng konti yan. Pasok natin, hindi natin i-screw. Tapos buksan po natin. Ayun, nandun siya sa may pinakadulo, makikita nyo. Nasa may pinakadulo. So ibig sabihin, hindi po totally kulang yung oil niya. Nasa level pa rin po siya na nandito siya sa upper at saka lower mark. Nasa level lang po siya kung saan malapit na po siyang magkulang or malapit na po siya sa below the mark na kailangan na po natin siyang dagdagan. Pero sa case natin na to, mag-change oil na rin po kasi tayo dahil lumitaw na yung indicator. So hindi na po natin siya dadagdagan. De-drain na lang po tayo tapos lalagyan natin ng bagong oil tapos check natin. So sa mga susunod na video ko na gagawin yun, pag-change oil natin. So yan, next na gagawin natin. Hindi, bago natin siya ilapat dito, linisin lang muna natin. Sobrang dumi na ng dipstick natin eh. So yan, malinis na oh. Nalinis na natin. By the way, dito, kay pindot natin, kung nakita nyo naman, ulitin natin ah. Yung kapag malapit na tayo mag-change oil, tas nakita natin mababa na siya or malapit na siya sa low level. Katulad nito, normal lang naman yan ah. Ngayon ko lang ulit chinek yan eh, kasi nung nag-change oil ako, nasa tamang level, ngayon nagbawas ng konti. Normal lang naman po yun, walang problema sa makina pag ganon. Ang may problema kung madalas po siyang nagbabawas. Baka need na po ng top overhaul pag ganon, katulad kay Scarlett natin. So dito, <laughs> eto na yung pinaka-inaabangan ng iba. Tignan muna natin ah, kung parehas po sila ng size. Kasi ito eh, kung makikita nyo talagang mas mahaba to, mas maganda siya tignan. Parang, parang magkalapit ah. Ito na. So ito, tabi lang muna natin. Yan, diyan ka muna. Tignan natin kung kasya. Kasi kung may ilalagay natin to, may ilalapat natin to. Maganda yung itsura niya. Ganda yung dating. Wait lang ah. Wait lang. Wait lang. Wait lang. <laughs> Paano ba yan lumapat? Lumapat. Lumapat siya. Kasi may nabibili nito aftermarket pang version three. Mga bakal yung style. Hindi siya ganito pero ganito rin yung ano niya, yung shape niya. Pero ito kasi maganda, plastic, tsaka mukha siyang, mukha siyang premium tignan katulad sa Click one sixty. Pwede siya guys. Kung sakali gusto niyo bumili, kaso iba nga lang pala yung ano niya. Yun lang. Kasya po siya kaso iba po yung kanyang mga <laughs> haba ng dipstick. Hindi po pwede, hindi siya applicable. Kakasya po siya sa butas pero ayan nga po pala. Kasi pag nagche-check na po tayo ng oil natin, ah, hindi na po natin makikita yung tamang level kasi nga oversize po yung tinitignan natin na dipstick. Ayun, yun lang naman, nasa inyo. <laughs> Pero kung sakali man, hindi po applicable kasi kung magche-check tayo ng oil, hindi po accurate yung makukuha niya. Di bali na lang kung tatandaan nyo or lalagyan nyo ng mark itong sa pang-click one sixty. Pero hindi nyo pwedeng tabasin niya kasi ito yung humahakot. Pero yun, gayon pa man, kasya po siya pero hindi po siya reliable at applicable dahil mas mahaba po yung dipstick natin. So yun lang po para sa mga nagtatanong, makakuha ng idea kung pwede po ba yung dipstick ng one sixty sa version three. Kasya pero hindi reliable. So balik lang natin to <laughs> kay Click one sixty. Pang one sixty lang talaga to.
May nabibili naman na aftermarket na ganito yung itsura pero sakto lang yung haba ng dipstick. So yun na lang siguro yung bilhin nyo kung sakali. So lagi nyo lang pong tandaan na sa simpleng pagsilip or pag-check ng ating mga dipstick, iiwasan po natin yung aberya sa ating mga motor na pwedeng maging dahilan ng pagkasira ng ating mga makina. So lagi nating i-maintenance, i-check yan. Hindi lang basta-basta change oil. Regular din po natin i-check yung ating mga dipstick para okay goods tayo at walang problema. So yun lang muna para sa video na ito. The more you click, the more you know, pag-check ng engine oil level ng ating mga motor. Version three at one sixty. Bye-bye.